Ramon!
Niloko niya ako!
Ramon!
Mga sinungaling! Magbabayad sila!
Ramon! Ramon, teka muna! Ramon! Hindi natin alam. Baka tinakot ni Olga si David.
Patay na si Olga. Hindi niya pwedeng ipilit sa peking tanggol na yan ang tangkang pagpatay sa akin.
Pagpatay? Pagpatay?
Kanina may gustong pumatay sa akin. Walang ibang nakakaalam nito kung hindi mga tauhan ko at ang David na yan. Malaki hinala ko. Siya rin ang nagtangka nito. Dahil pareho silang iika-ika nung nakalabang ko.
Ramon, kanina sa ospital, yung isang anak ko, pinakita sa akin, nagbigay siya ng bag. May laman na jacket at saka barel. Galing daw yun kay David.
Anong kulay ng jacket?
Brown.
Anong yan, David yan?
Ramon, Ramon, sandali lang, baka nagkataon lang.
Walang pwedeng pagkakataon dito. Hindi pagkakataon ito. Gusto talaga akong patayin ni David.
Ramon!
Nagpalaki ako ng ahas!
Ramon!
Sa sarili kong pamamahay!
Ramon!
He will have to pay for this!
Ramon, sandali! Teka, sandali!